Para sa mga hindi nakapagtapos ng pag-aaral, magandang oportunidad ang Alternative Learning System na inaalok ng DepEd. Walang pinipiling edad o estado sa lipunan para matuto. Ang kailangan lang baunin dito, determinasyon at pagpupursiging matuto. Narito ang report ni Michael Fajatin.
Tinamad ka ba mag-aral? Napabarkada o bisyo? Sadyang salat sa buhay at walang pangtustos sa edukasyon. At lumipas na ang panahon pero gusto mo pa ring magtapos ng elementarya o high school. Huwag kang mag-alala kung napaglipasan ka na ng panahon dahil meron ka pa ring pagkakataon. Bukas ang Alternative Learning Center ng DepEd para sa mga tulad mo. Hindi dapat ikahiya ang iyong edad tulad sa forty anyos sa si Cynthia at higit sa anim na milyong out-of-school youth ayon sa DepEd. Anong naghimok sa'yo para
Ah, sa akin yung mga anak ko.
Hmm?
Mga anak ko.
Mga anak, oh, dahil?
Ano kasi eh.
Hmm.
Mm. Ay, naiyakan. <laughs>
Sige, tuloy lang, tuloy lang. Okay lang, pwede naman umiyak, pwede naman.
Na-touch ako.
Okay lang.
Hindi kasi sabi nila, ano, mas maganda raw yung may naaaral ka.
Hmm. Hmm.
Tapos sabi, tinanong ko yung asawa ko, sige, pasok ka. Wala masama dun eh.
Hmm. Oo.
Tapos sabi naman ng mga anak ko, oo nga, Mi.
Hmm.
Para naman maramdaman mo yung gagraduate ka na nandito kami, di ba?
Hmm. Yung anak mo nag-aral lahat? Hmm.
Oo, yun na lang ang goal ko ngayon.
Hmm.
Kasi hindi na nga ako nakarating dun eh.
Ilan taon ka na?
nineteen po.
nineteen. O bakit? Anong dahilan mo bakit napatigil sa pag-aaral?
Nagka-baby po ng maaga.
Nagka-baby. Oo. Ah, tapos, ano nangyari?
Nag nag-aral na po ako nag-ano, kaso hindi po kaya kasi wala pong ibang mag-aalaga ng baby.
Hmm. Alaga sa bata. Ano, mapigil kita. Anong sinusulat mo ba?
Ito, essay
Hmm, ano yan? Ang kahalagahan.
ng edukasyon para sa akin.
O ano ba kahalagahan ng edukasyon para sa'yo?
Mahalaga.
Hmm, dahil?
Dahil di, para maka, ano ka, makapagtrabaho ka na malinis.
Hmm, ba't ka ba natigil?
Kasi umali, lumayas ako sa ampunan eh.
Hmm, bakit?
Gusto ko mahanap magulang ko eh.
Hmm, hanap mo na ba?
Oo.
Hanap mo na. Eh, okay naman pala. Oh. Inabutan pa namin si Joven Feria, sixteen years old, mag-e-enroll sa klase ito. Ah, ba't ka ba tumigil?
Dahil din po sa uh, mga pagsasayaw.
Pagsasayaw, dahil? Sayaw.
Nasanay po eh.
Ah, barkada.
Parang, opo.
Ah, sige, aral ka na. Pasok ka na doon, sabi ni Sir. Ang Alternative Learning System ay tumatanggap ng mga kabataan at maging mga meron ng katandaan para ipagpatuloy ang natigil na edukasyon.
Kahit yung test, libre din. Ah, kahit yung mga certification, mga certificate of rating, kahit yung diploma, walang kabayad-bayad yun.
Oh.
Basta may intention kang mag-aral.
Yan.
Wala na kaming hahanapin, nasan yung card mo, nasan yung ganito yung diploma mo, wala.
Mm-hmm.
Kahit nga birth...
Intensyon at determinasyon lang.
Yes.
Tulad ng Alternative Learning Center na ito sa Muntinlupa, halo-halo ang mga magkakaklase. Tulong-tulong na binuo ng DepEd, lokal na pamahalaan at mga magagandang loob para sa mga nais mapaganda ang kanilang kinabukasan.
Totoo yung sinasabi na ang alternative learning system, pwede sa puno, pwede sa garahe.
Pero siguro naman kahit papano, kung meron naman resources, mm-hmm. bigyan natin ng parte para naman yung mga bata, ay may, may maganda naman yung confidence nila pagpasok sa loob ng ano.
Parang school environment din.
Yes.
Ang mga guro may kapantay na dedikasyon din tulad ni retired teacher Lola Edith Venter na seventy-three years old na pero nais pa rin magturo, lalo na sa mga estudyanteng ito.
Tuwan-tuwa ako, lalo na pag ng pang, maganda nilang pangarap sa buhay ay maabot nila.
At kung di ka pa rin makumbinsi kung gaano kahalaga ang edukasyon, kumuha ka ng inspirasyon at dedikasyon mula kay Rodelio Di Maniling, thirty-four years old, may cerebral palsy, gumraduate ng high school sa pamamagitan ng A L S at ngayon ay encoder na ng Learning Center. Ano, anong pakiramdam na graduate ka at naitrabaho na?
Ah, masaya kasi ah, tumanda ako na hindi ako nakatapos ng
Masaya, oo. Mm. Pero ngayon tapos ka na. Ah.
Opo.
O, saludo ko sa'yo. Saludo mamaya sa'yo. Dapat lahat mag-aral, no?
Opo.
Michael Fajatin, G M A News.
Kasi pag nag-aral ka, anong meron ka?